Lumang Palengke. one thousand peso challenge. Tingnan natin kung ano mabibili natin sa one thousand pesos din sa Lumang Palengke. Isda. Let's try isda. Isda, manok, isda, manok. Takot sa baboy at may A S F. Huwag ng tilapia.
Masarap kasi sa tilapia ginataan.
Tambakol. Talisayin, talisayin.
Mami, maliit ng talisayin.
Ang hirap pumili pagka magkakatabi yung mga na, nagtitinda. Ayan.
Dan, ma'am?
Magkano to, kuya? Magkano?
one hundred pound isa.
one hundred.
Ilan po? Isa lang.
Kuya, patanggal nung hasang ha.
one hundred yung isang plato na yun. Tambakol. Mabigat nga naman kasi pagka mga kilo-kilo benta, ay di iniisang daan na. one hundred tambakol, one hundred peso down.
Anong isda ho eh, Renay?
Galunggong.
one eighty lang kilo. Galunggong yan.
Galunggong one eighty.
three points, one thirty-five.
Oh, one hundred tambakol plus one thirty na galunggong, three parts, one hundred thirty. So papalinis na. Papatanggal na yung mga hasang-hasang tahong. Magkano ang tahong, ate? Magkano ang tahong?
Ano po? one thirty na lang po, one forty pare.
Oh.
Ah, pampais. Ang masarap na pansigang.
Muslo, yan ang masarap. Oh, ayos to.
Tulingan.
Oh, ay, tulingan ba yun? Boneless bangus.
Gusto mo nito?
Okay lang.
one sixty lang. Magkano ka po dito?
Ha?
Magkano ho?
one sixty lang o one sixty?
Tatlong peraso na eh. Tatlo.
one sixty ang kilo ng boneless bangus. Kauntian lang tayo, tatlong piraso lang yung kinuha namin.
May isa pa na eh. Pare kalahati.
Kalahati, eighty pesos, boneless bangus.
Ano po, bubunlisin?
Boneless na boss yan.
Boneless, boneless.
Okay, okay, boneless na. Tapos bili rin tayo ng ano, ng tuyo, sapsap. Nalimutan natin yung bayad. <laughs> Nalimutan kong bumayad.
Alin? Ah,
<laughs> Habol si kuya. <laughs> Sorry kuya.
Puta.
Ano kinuha mo? Tuyo.
Ah, yung tawilis, tsaka tinapa.
Tawilis. Parang ma makaliskis, manipis ang ano, katawan.
Alin?
Tawilis.
Tawilis. Ano bang gusto mo? Kuya, alin ba yung kar- karaniwang binibili?
Itong dalawa, Kawilis tsaka Salinas. Sa tindahan ito.
Mas okay to.
Ayun na nga. Kuya, ito na lang daw.
Ito maganda. Yan na lang ha.
Magkano dito kuya?
one
Ganun din.
Ganun.
hundred ang one point, fifty ang one eight.
one hundred one fourth.
one hundred na sir. Ayan po, one eight.
one hundred one fourth.
Okay na ta.
Ano yung isa?
Ano pa ha?
Tinapa.
Tinapa.
Ah, vlogger yata si Kuya.
Ah, magkano yung tinapa?
fifty rin, fifty rin na.
Thank you.
Ganon din. Okay na ang isda, maggugulay naman, tsaka manok. Dito tayo sa kabilang section. Bago tayo bumili ng uh, yeah, gulay, mag-iitlog daw muna. At walang itlog sa bahay. Uh, Janet Gonzalez Store, bibili natin dito ay itlog.
Dito lang.
Ilan?
Isang tray.
Isang tray. Alin yun?
two forty nila. Parang mahal dito.
Parang maliit yata.
Kuya nga.
Ang twelve pieces sa dali ninety-eight.
O dyan, one hundred.
Sibuyas, thirty, one fourth. Tapos yung bawang, tatlong piraso, twenty pesos. two fifty na lang ang natitira. Hindi na yata kakayanin na makabili pa ng manok. Ay di gulay na lang. Mag-wings na lang tayo. Pang pospas. Ano, two forty. one hundred, limang piraso. So, okay na rin. Pang paspas. Magkano na lang?
one fifty.
one fifty.
Ito isang taling okra.
forty pesos yung ano.
Magkano ang ganong kalabasa?
one hundred ang kilo.
Okay, isa. Bili tayo ng isa para may gulay mamaya. forty pesos. Ano ba yung pambulang lang ano? Pwede rin pang ginisa.
Hmm.
Para mas healthy ay di lagyan natin ng talbos ng kamote. Kailangan kasi may gulay din talaga yung mga bata eh. Lagi na lang mga pride pride. Every day is pride day. May sandaan pa. Bili tayo ng pechay. Mukhang magaganda yung pechay nila dito ah. Santali ng pechay, sampu. May pangalo na.
Gigisa nyo na lang.
thirty-five.
Walang po aray.
Ah, forty-five isang kilo. Gawang wanam.
Opo. Ayan po ang tatak ko.
Ah. So yung mga pangalo na gulay, may forty, may twenty-five. Opo. Angas Batangas.
Okay.
Sir Finance?
Yeah, pansay.
Kalamansi, magkakalamansi kayo?
Masarap ang pansay.
Magkano yan lahat?
seventy.
So, seventy. Meron na tayong uh, pansit at saka panghalo.
Magkano isang balok?
fifteen po yun.
Anong timbang natin ng ating ano, pansit?
Isang kilo po.
Isang kilo. Isang kilo, forty pesos? forty-five.
forty-five po.
Okay. Ang dami na nito. Good for two days. <laughs> Three days.
Hindi oh.
Thank you po.
Thank you, madam. Makakabili pa ng tinapay.
sixty-five.
sixty-five. Oh, makakatinapay pa yan. <laughs> Oh. Hello, ate. Okay, okay. So, ang napamili namin, may sukli pang sixty-five. Naghahanap ng mamibiling tinapay sa halagang sixty-five. So, di ho kami lumabas kanina. Galing kami ng Alangilan. Nanloob kami ng Karasada. Kaya yung mga dinaanan namin kanina eh, actually doon kami dumaan, tawag dyan, tramo. Kung di ako nagkakamali, tramo. Mula doon sa Alangilan, sa may R C Subdivision, palabas ho din eh. Dito kami nagpark sa may side ng ano, uh, outpost ba to? So, ang marker or ang landmark palabas ho dito ay aring arko tapos are. Ito yung dating Veterans Bank. Ayan, dito kami dadaan pabalik.